Wala na. Kinain na ito ng tubig dagat. Pero kung hindi ito aluminum, matagal na itong na ano siguro. Pero bakit? Hin ha? Oo. Puntahan natin yung tail section. Parang dinesign ito para sa ano? Restaurant siguro? Para sa floating restaurant siguro ito? Ha? Kaya siguro dinala ito dito. Oh, kung ano ang history ito. Wala talaga kaming idea kung anong purpose. Eh, may ano dun, toilet sink sa likod. Ayan.
Paliit na tubig oh.
Ha?
Paliit po na paliit yung tubig.
Pahibas.
Opo.
Yan yung tail section.
Sobrang lalim po eh, hanggang yan po.
Tapos dito. Oh.
Hanggang pa kami nakikita yun.
Ha? Oh, may ano pa dito. May may susi pa siya oh. Ito stainless to oh. Oh, kunin mo be. Dali mo oh. Oh, st stainless pa.
Huwag po, baka mag-ba ano tayo. Susi po?
Oh, lock ng door.
Sino na dito?
Lock ng door. Yung door lock. Ito tayo oh. Yan yung plane.
Ay, dun po, nakita niyo na po?
Ha?
Mukhang may maliit sa
Tingnan ko na dito. Yan oh. <laughs> Dito sa section na ito oh. Yan oh. Look at that.
Ay, parang C R ata to.
Ha?
Parang C R po yun, oh.
Oh, C R. Anong, wala kang nakita talagang ano, marking?
Private. Private po siguro to, private po.
Ha?
Wala po talaga.
Wala no?
Parang binura nila lahat ng marking niya.
Siguro. Siguro ano to, na ninakaw sa ibang bansa, dinala dito para walang ebidensya.
Baka ano to?
Ni-ditch. Nag-ditch sila dito. Nag-survival mode sila lahat.
Hijack plane. Pwede nyo i-post yan.
<laughs> Grabe.
Hijack plane.
<laughs> Hijack plane. Tapos abandon plane. Tapos
Abandoned and hijack plane.
wala nang pangalan.
<laughs> Dapat dito sa taas, meron yan eh.
Oh, dapat meron to oh, dito.
Walang nakalagay.
Wala talaga oh. Yan. Ano, let's go na?
Pwede magpalagay sa mga yan?
Ha?
Pwede magpalagay.
Ha? Ha?
<laughs>
Ah.
Yun.
Abandonado.
Boss. Kubaw.
Ha ha. Saan, saan sila punta din ano?
Ah, Delta Black Island.
Saan sila punta? Ta, saan daw sila magpunta?
Okay.
Santa Monica lang?
Oh.
Ano meron Santa Monica?
Wala.
Baka may birthday dun.
Hindi, ano ba? Yung beach ba? Side, ano?
Baka may kuwan sila, sila doon.
Ha?
Baka may property sila doon.
Ah, baka. Yung mga bata, kay ano yun, anak niya, ano?
Ha?
Ang tibay ng ano, hindi man lang nasira, ano?
Anak niya.
Sa tagal na niya na dito sa dagat.
Baka ano yan.
Suspecha ko lang, dinala to dito, parang plano nila gawing floating restaurant.
Hmm.
Yun ang plano nila sa tingin ko.
Kanya po atang plano kaya baka hindi benta na papa.
Wala na ito.
Ay wala, binta na to.
Wala na.
Hindi, full flooringan lang yan, oh. Okay pa siya gawing floating restaurant, airplane.
Flooring.
Lagyan ng drum dyan. Puro drum yan, diretso.
Pagtanggal sa drum, na, nataob.
Ha?
Hindi na plano ng mabuti ito kaya na-abandon.
Hindi. Kailangan ng mara- malaking halaga to para maayos.
Siguro. Para gawin.
Hindi basta-basta floating restaurant, kainin ng limang milyon mo dito.
Mm.
Hindi lang naman.
Eh, wala sigurong wala sigurong gagawa.
Wala sigurong budget. Hindi. Oh, pwede. Pero daming gagawa. Ang problema, yung budget. Tapos yung ilang ilang buwan naman bago matapos.
Kasi ilang bintana oh. one, two, three, four, five. So isipin mo, passenger ito. Tingnan mo ha. Mar mar mayroon, meron ditong bintana oh. Naka-record ba ito? one, two, three, four, five. Malaki ito. <laughs>
Be, yung bilog-bilog na yan, try mo kunin daw.
Ay, wala nga pa. Kita kita sa vlog pa.
Oh, nag-attempt nga sila maglagay ng electrical ano, oh. Tingnan mo. Oh.
Hmm.
Lagyan na nga.
Oh, so may purpose ito, hindi to ano dito.
Hindi talaga kailangan mag ano.
Talagang dumating dito to.
Yan o, mga exhaust oh.
Eto.
Yun, may piping sa taas.
Oo.
Sa exhaust.
Hindi sa eroplano pa yata yan originally. Ito talaga ito sa wiring, oh.
Ay, exhaust mo.
Sino?
Naka, kuhan yan, Jer?
Ha?
Naka-on yan?
Alin? Oo.
Ha?
Oo. Naka-on to.
Oh. Alin mo yan, oh.
Ay, bad yan.
Wag, wag, wag mo, ano yan, damit yung ganyan mismo.
<laughs>
Ha?
Huwag na gamitin.
Mura lang yan.
Ibalik natin? Akala ko kailangan mo eh.
Wag lang yan.
Oh.
Magdala ko ng small particles ba na subukan ko kung yung yung tubo na yan, be, ano yan?
Hindi ka nagdala ng magnet?
Wala.
Dapat nagdala ka ng magnet. Ito, ito. Kunin natin ito.
Tingnan lang kung anong ano.
Ay, tibay.
Yan,
Tibay nga.
Tibay.
posporos nga yan.
Ha?
Posporos.
Hindi aluminum?
Hindi, yung aluminum yan, isang ganyan, putol na.
So, hindi aluminum to.
Eksperyensiyado ko na dami ako nakatay na eroplano. Wala ko nakita.
Dapat nagdala ka ng tools pa para matanggalan natin ng yabi ito.
Tara.
Tara, layo na. Ay, malayo yung Tara.
Malayo. Di, di, di tayo sa Tara. Dito tayo sa ma malapit-lapit.
Sabi ni Papa, Black Island daw. Malapit lang dito Black Island pa?
Ay, layo.
<laughs> Sabi ko Black Island tayo.
Layo. Hindi kaya ng kayak yan, no?
Eh, pwede tayo mag-ano doon na tayo. <laughs>
Wala. Ah, okay. Wala siyang ano.
Pwede no.
Ito, meron, oh. Ito yung box ng plane. Ah, ito, meron pa pala pangalan dito.
Ito, yun. Butis.
Ano nakalagay dito?
Ano pong model?
Access vents. Access vent lang eh. Ito kasi transformer.
Bakit yun yung
Transformer siguro ito. Ayan po.
Ay, yung model ko.
Ha? Ayan na. Oh, sige. Sa sana ba yung ano ko?
Eh,
Ayan ba yung sa akin?
Oh, tingnan tingnan. Pakita. Pakita, ipaano ko dyan.
ah. Ay, kuha mo yan po. Pagkain mo yan.
Oh, hawakan mo yung lumot.
Akin to.
Yun.
Akin na yung sagwan ko.
Oh, subukan mo original.
Ikutin kaya natin yung ano pa, buong ano, buong aeroplano.
Mamahalin yung sagwan ko.
Nandito na rin tayo eh. Ikutin natin.
Ah. Ayos.
Ano, tapos ka na?
Oh.
Tapos ka na siya mag-ibalik. <laughs>
Ayos na. Naka-record na to.
Kung parusa pagbabalik. Lakas ang hangin.
Bakit? Ah, okay lang yan.
Yan. Talo tayo sa anod yan.
Ito, ang tibay. Tibay, oh. Tibay pa talaga, oh. Oh, be, para ma... Baka mag... Ano ka, be?
Be, be.
<laughs>
Sige.
Ikutin kaya natin ba?
Sige, ikutin natin. Kung gusto mo.
So, ikutin natin oh. Naka-video ba pa?
Oo. Kanina pa naka-video to.
Tingnan natin.
Grabe, kinain na ng barnacles ng ano. Pero bakit wala siyang ano? Wala siyang yung pang-ditch niya sa tubig.
Ilalim niya.
Ah, nandyan sa ilalim? So malamang seaplane nga talaga ito.
Taas yan. Ilalim na yan ba? Yan na kasi yun, oh. Ayan, oh. Ayan.
Oops. So yan yung abandoned plane dito sa Concepcion between Coron, Palawan and Busuanga. Napakalaki.
Sir, basta sir.
Oh.
Basta sir. Ingat po.
Oy, saglit. Part ng plane yun. Ayan. Yan, gumawa ka ng barnacles yan. Ha? Bakal? Anong bakal ka dyan? Hindi. Ano yan? Imposible. Plane, magagamit ng bakal? Aluminum yan. Alloy or something. Ito, maganda. So, maganda tong ano, site na ito. Papunta doon. No? Para super wide pa naman siya. Yeah. Tara, let's go. Umano na, andyan na yung ulan.
Yung harap po, maganda talaga po.
Ayan na yung ulan.
Harap niya talaga?
Ha?
Yung harap niya talaga maganda na po.
Oh, mayroon na tayong, ano tayo, sample. Para sa sample. Bye, abandoned plane. Saan ba tayo galing? Yang may ano dyan, may paddy sign.
Yan, ito, ito, sa lubog natin na ano.
Ayun na, mas, may speedboat sila, pa, pahali, pahiila na sa speedboat. <laughs> Mas mabilis yung sa kanila eh.
Ayun na, bola.